Ayan mga idol, at welcome back ulit sa ating munting channel. Ayan, ito nga palang kusinero ng barangay. Bumabati sa inyo ng magandang araw at magandang buhay para sa inyong lahat mga idol. Ayan, uh, magluluto tayo ng uh, atay balon. Ayan, atay ng manok at balon-balunan na pinagsama. At syempre ayan, ihiwalay muna natin ang ating atay sa balon-balunan. At syempre nilinis na rin po natin yan, tinanggalan na natin ng taba. Kasi ang balon-balunan po ay napakaraming, napakakapal ng taba. Ayan, yan po yung nagpapabigat sa timbangan. So yan ang gagawin natin, i-separate natin yung atay at saka natin i-marinate muna ng ating konting paminta at liquid seasoning. Ayan, at syempre konting toyo mga idol. Syempre huwag natin isabay sa paggisa ang ating atay dahil unang-una madali po siyang naluluto dahil yan po ay malambot. Ayan, marinate lang natin ng kahit saglit lang, mga five minutes or ten minutes. So ayan, ang ating namang uh, balon-balunan ay lamasin natin sa asin mga idol, syempre para mawala yung kanyang amoy-amoy. At pagkalamas, saka natin hugasan ng dalawang beses or tatlong beses. So ayan, dahil malinis na, ah, mag-prepare na tayo ng kawali. Ayan, unang-una ah, igisa muna natin ang ating atay. Ayan, iprito muna natin mga idol. Lutuin muna natin siya. Ayan, ganyan po ang ating uh, atay ng manok na uh, i-separate natin. Uh, iprito muna natin para na-half cook na siya mga idol. Ayan. So ayan, iprito lang natin maigi at pagkatapos natin, uh, itabi lang natin, kunin natin sa kawali at i-set aside lang natin mga idol. At syempre mamaya isama rin natin yan sa ating balon-balunan. Syempre ang pinaggisahan natin at pinaprituhan natin, doon na rin natin igisa ang syempre ang sibuyas, bawang at ang luya mga idol. Ayan, igisa na rin natin dyan para syempre para makaminos na rin tayo sa hugasan at syempre andyan din yung lasa ng ating uh, pinagmarinitan ng ating uh, chicken liver mga idol. At syempre, ayan, may kasamang kamatis. Pwede, optional mga idol, pwede yan. So igisa lang natin na maigi, hayaan natin at palabasin natin ang kanyang aroma at ang kanyang lasa. So ayan ang ating balon-balunan, ay igisa na rin natin dyan mga idol. Unahin na natin pag-isa. So igisa lang natin na maigi siyempre para maging masarap. Ayan, naglagay tayo ng chicken cubes, kalahati lang mga lod. Siyempre konti lang yung niluto natin na atay balon, nasa three fourths lang. So depende rin na konti lang din na ilagay natin na uh, pampalasa. So ayan ang pinampampalasa natin rito, naglagay tayo rito na konting-konting patis mga idol. So ayan yung ating gata, kung bakit namuo, ayan dahil yan po ay galing sa freezer, yan po ay pangalawang gata. So ayan, dahil medyo natuyuan na siya, naglagay tayo ng konting uh, bagnit bagoong, hinaluan po natin ang ating uh, Bicol Express. Ayan, dahil medyo malambot ang ating balon-balunan, so nilagay na natin ang ating atay. At ayun, pagkalagay ng ating atay, uh, nilagay na rin natin ang ating purong gata mga idol. Ayan.
So hayaan lang natin siya na medyo lumambot. Ayan, takipan muna natin at pag lumambot ang ating atay at ang ating gizzard ay okay na po yan mga idol. Ayan, patuyuan lang po natin ng konti. Ayan, so ayan, dahil luto na po ang ating gizzard at medyo malambot na ang ating balon-balunan. Ah, nilagay na natin ang ating bell pepper, sili sigang at syempre yung ating siling labuyo. Yan po ang ating diskarte ng ating atay balon Bicol Express style mga idol. At maraming maraming salamat sa inyong lahat. At sa mga gustong umorder ng ating bagnet bagoong, ayan, nasa ilalim po ang link ng Shopee. Ayan, maraming pong salamat.